Ano nga ba ang mga basic bayarin namin dito sa United Kingdom? Hello po mga kabayan, magandang araw po sa lahat. Ako nga pala si Joseph, kasalukuyang andito sa United Kingdom bilang isang OFW. Tara at alamin natin kung ano at magkano ba talaga ang mga gastusin at bayarin namin dito sa United Kingdom. Mga Lods, i-post ko na lang sa screen kasi nga mahaba-habang listahan. At eto na po sila. Mga Lods, baka isipin nyo na nandito na kami sa ibang bansa ay marami na kaming pera. Di porket di na kami nagpapahiram ng pera ay madamot at mayabang na. At eto na po yung kabuuan na bayarin namin dito sa United Kingdom. Kung nakita nyo yung isang video ko, ang sahod ko lang ay 1,579 po monthly. Abonado pa tuloy ako. Naku po, ang sakit. Minsan, yung ibang kababayan nating mga OFW ay nag-overtime para lang makahabol sa mga bayarin. Ngayon, alam nyo na kung bakit puspusan yung pagtatrabaho namin. Sa bayarin pa lang, kulang na kulang na talaga. Minsan, napapaisip na lang na umuwi ng Pinas, mamuhay ng simple at komportable. Real talk po mga kabayan, kung di ka magsipag dito sa ibang bansa, ay gutom ang abutin ng pamilya mo. Hanggang dito lang po mga kabayan, salamat sa pagsuporta sa Reels ko. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment at share. Hanggang sa muli po mga Lods at paalam!